Eh. Oh, ulitin ko ulit. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan at sa ating wangis. Magkaroon sila ng, di ba? Lalangin natin ayon sa ating, napakalinaw naman.
Okay. Sige, sige, sige. Nung sabihin ni Jesus, nung sipiin yan ni Jesus, yung history sa nineteen, sabi ni Jesus, hindi ba siya na lumalang na lalaki at babae?
Father. Mm. Mm.
Siya, sabi doon.
Mm.
Tatlo ba yon?
Doon po, kung babasahin niyo po sa twenty-seven, sabi ko nga, yung co-active, yung aktibong gumagawa ng mga bagay ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus.
Ah,
Pero tatlo po sila.
uh, ito yung tanong ko sa iyo ha. Sa, si Jesus mismo ang nagpatotoo. Hindi, ayaw kong paniwalaan yung sayo. Kay Jesus muna ako maniniwala. Ano?
Ginamit ko to dito ha sa Genesis chapter one.
Dito sa sinabi ni Jesus, dito sa sinabi ni Jesus, bilang tugon sinabi niya, hindi ba ninyo nabasa na siya na lumalang sa kanila mula sa pasimula, ginawa silang lalaki at babae?
Oh. Oh. Mm.
Sa yung sa kaisipan ba ni Jesus yung siya na lumalang, tatlo ba yon?
Mm. Alam niyo po, gaya po ng nabanggit dito,
Hindi, ah, categorical, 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 Brother Luther. Ang tanong ko, yun bang pananalita ni Jesus dito na siya na lumalang sa kanila na babae at lalaki, yung pananalita ni Jesus na siya, yun ba, yun ba, Te- teka muna, nag, nag, nagtatanong ako eh.
oh, anong ginamit na lang kita, kasi ko ginamit at
Teka muna.
Hello, hello bro, hello, hello. Hello, break muna.
Nagtatanong ako.
di mo ako pinapasagot eh.
Hindi.
Ah, break muna, break muna, break.
Ah, break muna.
Moderator time muna.
So di mo sagot.
Break muna.
Di pa nga
Hello?
Kasi,
na naman.
Ah, break, break.
break. Kasi iba yung, yung sinasabi,
Oh.
Ah,
gaya nga ng sabi ko sa'yo, teka muna, teka muna.
Hindi, huwag pakialam mo.
Ito yung tanong, ito, ito yung tanong kaibigan.
I-rebat mo siya.
Ito yung tanong. Ha?
Oh.
Ito yung tanong. Batay sa pananalita ni Jesus, sabi niya, kasi sabi mo, yung lumalang doon, kung nakabasa ka ng tayo, eh tatlo na silang lumalang.
Tama. Oh.
Ngayon, dito naman sa pananalita ni Jesus, na iba, teka muna, nagtatanong ako eh.
O nagpapa... Oh. Oh.
Dito naman sa pananalita ni Jesus, ito ang tanong ko, na ibang-iba sa, sa pananalita mo, sabi ni Jesus, sa dahilang ito ay iiwan ng, ah, sabi sa four, nineteen four Mateo, bilang tugon ay sinabi niya, hindi ba ninyo nabasa na siya?
Oh, sige. <laughs> Hmm.
Sino yung siya?
Hmm.
Yan ang tanong ko muna. Sino yung siya?
Hmm. Sabihin na natin, Jehovah.
Tatlo?
Sabihin na natin, Jehovah.
Ah, eh, yung, yung siya, nasabi niya, kasi nag-base ka, plural.
Ayun ang sagot ko.
Ito naman, nagbe-base ako sa singular na pananalita ni Jesus. Ikaw, nagbe-base ka sa plural na pananalita mo, na nabasa mo ka mo.
Ikaw. Hmm.
Ito, sabi ni Jesus, na siya, yung bang Jehovah na yon, tatlo yon?
Hmm. Hmm.
Hmm?
Yung, yung pananalita ni Jesus na siya, na lumalang,
Hmm.
na ginawa silang lalaki at babae, yung siya na sinabi ni Jesus.
Sasagutin kita.
Ta- Teka muna, siya, yun ba i, si, sino yung, si, sino yung siya?
Oh, oh, sasagot ako, hindi mo ako pinapasagot. Eh, mahirapan tayo.
Hindi kasi sabi mo si Jehovah yon.
Eh, oh, oh.
Ilang Jehovah yon?
Eh, hindi pa ba?
Il, hindi, teka muna, ilang Jehovah yon? Yung siya, sabi ni Jesus.
Ganito, sa sumasagot ako, di mo ako pinapasagot eh.
O ilan nga, yun nga ang tanong eh. Ilang Jehovah yung siya na sabi ni Jesus?
<laughs>
Ilan yon? Kasi,
Sabihin natin, porque niya sinabi ng siya, hindi siya nakasama sa Kadyosan. Kasama siya pa rin sa Kadyosan.
hindi yun ang tinatanong ko, kaibigan. Huwag kang mag-side comments.
Ay, okay, pakialam yung sagot ko yun. Yung sagot ko eh.
Dito, tinatanong kita rito. Dito ba sa sinabi ni Jesus na siya, sabi mo, sino yung siya kako?
Oh, dito muna.
Ang sabi mo si Jehovah. Eh, ilan yung Jehovah na sinasabi niyang siya?
Oh.
Yun ang tanong.
Hindi, kahit ngayon Jehovah, pwede kumapit kay Jesus Christ eh.
Siya nga yung nagsasalita eh.
Hello, hello po. Ah, break, uh, break po.
Kaibigan.
Kaya nga, pwede nga rin ikapit kay Jesus Christ yung Jehovah.
Break, break. <laughs> Break. Pabira.
Paki, pakisagot yung tanong po, Bro Levi.
Naipit. Naipit, naipit.
Eh, hindi. Sabi mo lang po.
Pakitanong, pakisagot lang po yung tanong. Kung ano po yung tanong.
Hindi, sagot ko na. Ako lang sagot ko. Ayaw lang ng sagot ko.
Ito ha, ito, ito. Eh, direkta yung, direkta yung ano, yung, yung sagot.
Sinabi ko nga si Jehovah eh.
Eh, okay.
Oo.
Kung yung bang, kung si Jehovah yon, nasabi ni Jesus, siya.
Hmm.
Ilang Jehovah yung sabi niya, siya?
Hmm. Sabihin natin si Jehovah.
Il, ilan? Ilang Jehovah yung siya na sabi ni Jesus?
Isa.
Oh, isa. O ilan yung lumalang daw, sabi ni Jesus, na Jehovah?
Okay. Okay. Ba- banggitin natin sa Genesis one twenty-six. Ginamit niya yung salita, yung ba yung